Yes mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa kayo sa channel ko, baka naman, subscribe nyo na yan. At pakipindot yung bell button, all, tsaka like nyo rin mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Ito, ang dami kong pinya. At pakwan yung isa lang. Kasi yung pakwan ko, bulok pa yung isa. Kaya let's go mga kabady. Good morning sa inyong lahat. Road trip to the lake na naman mga kabady. Kaya gising ko lang. Let's go. Yep. Yan mga buddy. Pinya natin ngayon. Napakarami. one hundred fifty pieces yan mga buddy. Ito pa. Pakwan ko isa lang. Ito nakuha ko mga buddy kagabi. Ayan. Bulok. Talagang kumatas. Hindi ko na ano kagabi mga buddy. Katas talaga. Nabagsak. Kaya let's go. Road trip to the lake mga buddy. Ah, mga buddy. Go lahat na lang si Saging. Hindi niya alam nakasunod tayo mga buddy.
No, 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 no.
Kaya let's go mga buddy. Ah, ayan si boss. Buhay na mano natin si sir. Ayan.
Ah, ubos yan. Magaan ako magbuena mano.
Ayan. Ayan, buhay na si sir ha mga kabady. Buhay na. Yes, sawakas. Makakabos tayo ngayon.
Maaga ako magbuena, magaan ako magbuena mano.
Rob, may fifty ka. Dalawa, fifty. Ano ba per hati? Ayan, si ma'am. Yes, mga kabady.
Follow kita, kuya.
Ha?
Follow kita.
Ayan, mga kabady, kahit umuulan si ma'am, bumili ng pinya sa akin.
Yes, napadaan lang po ako.
Ito, ma'am.
Opo.
Wait. Ang YouTube ko ma'am eh, Dong T zero seven. Sa Facebook naman, Dong T lang.
Wait lang.
Yan. Yan, si ma'am, napadaan lang yan si ma'am. At namili sila sa Alfamart ngayon, napadaan. Ayan.
Ikaw kuya, saan ka? Ikaw ano?
Dongpi po, Dongpi.
Yeah?
Dongpi zero seven. Pili kayo, sir, pili. Okay lang po, ma'am. Ah, sir, kaya, okay lang na kasama ka sa vlog ko? Ah. Kasi ang iba ayaw eh. <laughs> Ay, dinidilit ko. Sige, sir, ma'am, ingat po. Okay lang ba, sir? Kasama kayo sa vlog, sir?
Ah, okay.
Yan.
Magkano lahat?
Apa.
Pakiano mo rin.
Bali ko lang, sir. one thirty. <laughs> Ah, di ba? Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you. Yan. Yan, winner. Ah. Ikaw ba na kasama kayo?
Ah, lagi naman eh.
Ah, yun, lagi ba yan? Ah, si Tita, oh, lagi suki ko yan, mga kabady. Thank you po. Yan, sir, ready lang, sir.
Maraming paraan yan.
Sir, malam, basta man kayo dito, ma'am, kaysa dyan, ma'am.
Oo.
Promise. Dito lang ako nagpapatubo talaga.
Kaya dalawa kukunin niya tapos sabi niya, ano.
Chachap-chapin natin.
Wala nang balat yan eh.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
O sige, pa-check na lang po.
Kuya.
Kamay mo, madumi.
Okay? Okay na, kuya. Bali, one hundred po. Thank you po. Isa niya, umulan na naman. Yan. Uy, katapos ng umulan, mga kabady, yan, maambon pa. Ah. Talaga naman, paninda natin, no? Yan na lang. Yung mga binalatan ko, yan na lang. Eh, talaga naman. Walang tigil ang ulan. Kaya let's go, mga buddy.